Okay, after four months, ganyan na oh. <laughs> Mak- makapal na yung carbon na kumapit. Ayun yung kan, uh, four months old na yan. four months old mahigit. So, ito ang kagandahan ng uh, detachable. Pwede mong tanggalin para linisan. So, i-buffing ko muna. Sige, papakita ko mamaya pag malinis na. Okay. Ito na, nalinisan ko na. Yan. Marami na akong mga kagamitan dyan na kuan, naglumaan. Kung ano yung mga anik-anik mga yan. At kung gusto nyo mapanood ang tutorial nitong burner na to, ay balikan nyo na lang yung mga old videos ko. Okay. Yan sa top. Walo. Tres. Ay, siyam pala. Ay, hindi. Walo, walo, walo. Eight holes sa taas. Okay. Yan, against the light. Yan, may mga pag-groove si Mayor. Pero parang gusto, parang gusto ko nang palitan to ah. Bili yata ako mamaya. Ang oil distractor pa nito is yung padiretso pa lang. Pero okay na rin. Maski pa paano malakas din. Okay. Ito na. Uh, use oil na talang gina use oil, use oil na nagamit na dyan, hindi na yung crudo. Crude oil. Ayan na siya. Oh. Blue na blue na siya. Yung use motorcycle oil yan, kaya malingas. Ayan, pahupa na siya. Ayan siya. Mas malakas yung hangin pa pagkara niya. Pakaliwa. Kaya ganyan yung apoy niya. Hindi, halos hindi pantay. Pero pag inilagay mo na yung takore, papantay na yan. Yan ang apoy niya. Yan, lagyan natin ng oil. Ang tagal. <laughs> Ayan, tumatas na uli. Ayan o. Lumalakas na uli yung apoy niya. Ayan o. Yan, lumakas na. Naging heavy flame na siya.
Ayan, super lakas na yan. Mekos-mekos na yan. Hindi nga lang pwedeng lagyan ng masala dahil tubig lang yan. Ayan, smoke na smoke yung apoy niya. Ah, okay. Balik alindog na tong kalan ko. Nagsumba siya, nagsumba. <laughs> At pininturahan ko na rin siya para hindi mukhang chipipay. Yan. Chipipay kasi dati ang itsura nito eh. Uh, kuwan eh, tawag nito. Uh, galing na nga sa basurahan yung mga mga steel bar na ginamit ko eh, di pa pininturahan. Kasi panggamit ko lang kasi to. Pero ngayon, pinaganda ko ng konti yung, yung looks niya. Pero yung flame niya, yan pa rin, no? Ah, super lakas pa rin. Yun nga lang, may pula-pula dahil ano to? Sari-saring kasi ang ginagamit na kon eh. May krudo, may use oil na mantika, minsan sebo ng patis. Eh, hindi ko nilinis yung kwan, yung loob ng chamber. Kaya siguro ganyan. Sunod, linisin ko para mawala yung pula-pula niya. Pero sobrang, sobrang lakas kasi yung apoy na yan, kaya ganyan din ang mangyayari. May pula-pula. Ayan siya. Marami yung oil. Yan, pag nilagay na, mas marami na yung blue. Ayan siya. Malingas talaga ang kwan, ang use motor oil. Napakalingas niya. Ayun, mukhang nagnormal na. Ayan. Nagnormal na siya.
Ayan siya. Okay, good night. And babush. Okay. After one hour na nagamit, yan na. Balik alindog na siya. Yan. Yung mga gilid-gilid niyan. Doon ang gagaling ang kwan eh. Pagpula-pula niya. Ayan. Napakaganda talaga pag mahaluan ng mantika. Ayan. Oh, ito. Hello. Kapapatay ko lang yung apoy niya. Tingnan natin yung pintura niya kung okay pa. Ang ginamit ko pala ang pintura ay ito. Ayan, Champ Premium uh, Chrome. Ayan. Ayan, basa, pakibasa na lang. Ayan oh. Okay. Tingnan natin ngayon. Sabay-sabay nating usisahin ang pintura kung legit o hindi. Kung nasunog ba yung pintura niya. Ayun, mainit kasi. Wow! Wow! Okay, okay oh. Manipis lang yung pinintura ko rito dahil alam kong masusunog eh. Pero hindi. Okay, okay siya. Ayan oh. Kakagulat tong pintura na to. Ayan. At ito ang bagay pala ng pintura para sa kalan. Okay. Yung mga gustong magpintura dyan, yun. Pinakita ko na sa inyo kung anong magandang pintura sa kalan. Sa simula, sa simula nga lang may konting amoy. Pero sa katagalan mawawala din. Ayun oh, pininturahan ko rito sa bunga, sa bunganga niya mismo na dinadaanan ng apoy mismo yan. Pero okay okay oh. Kagulat naman yung pintura na yan.
Okay. Ito may babahagi kong pintura para sa inyo. Ayan. Pwede nyo nang gayahin. Ayan ang may rekomenda ko. Yan ang natuklasan ko. Natuklasan? Ay, hindi pala. <laughs> Ginaya ko lang kay Kwan, kay Sir Jaime B. Vlog at saka si Jack of All Trades. Silang nakita kong nagpintura ng gayaan. Uh, silver na yan. Pero ang nagsabi nitong silver na pintura na to si Enchong. Si Ka Enchong. Nalimut, nalimutan ko yung pangalan nun. Pero wala kasi isang YouTube channel, sa Facebook lang. Shout out Ka Enchong. Enchong yata. Meron naman sabihin natin Enchong D. Di ba artista na yon? <laughs> Basta ganun yon. Si Sir Jaime B. Vlog ang kwan doon, nakakaalam. Yun daw nagrekomenda sa kanya yung kwan na yan, silver na pintura. Okay. At good night sa inyo. May natira pa. Dalawang kalan na pininturahan nito. Nung yung D tres ko na binili kanina. Pero pinsan ko lang bumili. Ngayon wala na naman akong kuan. Wala na naman akong stock na kalan. Kailangan ko na naman gumawa pag may time. Kasi sinisi-, sinisingit-singit ko lang tong kalan na to. Okay. Good night na good night sa inyong lahat. Sleep well. Okay.